Nay, ano pong mapapayo niyo doon sa dalawang sa pamilya po ng dalawang
Pochi.
Taga saan po ba siya, Kuya Ram?
magkapatid? Aliaga po.
Ah, pareho po ang kalagayan, parang ganyan kay Melvin.
Nakakulong sila. Hindi, mas malala po yung ano nila. Nakakulong po yung isa.
Eh, paano niya po madala sa Bataan kung nakakulong po?
Yan po, sa pilitan yun.
Papayagan po siya doon sa ano, na pwede siyang ilabas.
Ano po, emergency, hindi po, nakakulong sa bahay po nila.
Ah, nananakit po ba?
Ginawang, oh.
Ala. Ano lang. Ah, may nanay at saka tatay pa po ba siya?
Payuhan yung, Nay, ano po yung dapat, ano po, yung nanay halos, ano po, mahina na po eh, nanghina na sa stress sa mga anak.
Yung tatay.
Tapos dahil nga may away-away sa magkakapatid.
Ako po, para sa akin kasi hindi kasi pare-pareho ang ano ng magulang. Yung iba kasi natatakot na sasaktan ng anak dahil sa kalagayan ng anak.
Mm.
Ako hindi. Never ko naramdaman kay Melvin yun.
Mm. Mm.
Kasi tayo, dapat mas mahaba yung pasensya natin. Tapos kung may nag-advise sa atin na kung anong magandang gawin, try natin, huwag tayong sumuko para sa mga anak natin.
Mm.
Magagawa naman lahat ng paraan yan, wag lang tayong mawalan ng tiwala kay Lord. Siya talagang pwede nating anuhan.
Mm.
Ano po yan, Kuya Ram? Kasi hindi pwedeng hayaan nandun na lang sila eh. Dapat a-actionan na madala talaga siya ng Bataan.
Mm. Tama.
Kasi pag naka-start po ng gamot yan, doon nyo po malalaman, mag-aano po yung ano ng anak niyo. Kaya dapat po, maalis siya dyan sa pinakalagyan niya ngayon.
Mm. Kapatid po yung nag-aano, kapatid sa mga kapatid.
Tulong-tulong lang po, tulong-tulong lang para madala siya sa Bataan. Payagan niyo na po na madala siya doon para makainom na po ng gamot.
Mm.
Tsaka kung sakali pong mangyaring madala na siya ng Bataan, pag nag-start siya ng gamot, kailangan po pilitin niyo magdire-diretso, huwag siyang bumalya ng gamot. Tsaka sa pagkain, kailangan po ng pagkain, hindi siya nagugutuman. Kasi po si Melvin, ganyan yung ginagawa namin sa kanya, pagkain.
Mm.
Tsaka higit po sa lahat, yung pagmamahal ng pamilya.
Na, yun.
Pakita, huwag niyo pong sabihin mahal niyo siya. Mahal ka namin. Iparamdam niyo po, ipakita niyo. Dahil ganun po yung ginagawa namin kay Melvin.
Mm.
Yun lang po.
Yun.
Kawawa naman yung magkapatid.
Yun po yung mahirap nilang maibigay kasi nga po may away-away yung sila magkapatid.
Ano. Ano po.
Tapos yung nanay na-stress na ho sa problema nila magkakapatid.
Ano, kung hindi po sila okay magkakapatid, hayaan po natin yung gulo sa iba. Ang popokusan po muna yung may karamdaman ngayon.
Mm.
Anong tawag doon? Anong tawag doon? Yung ilalabas muna yung away-away nila. Basta ang importante, tutukan po muna yung dalawang may sakit.
Mm.
Yun ang mahirap.
Yun din po yung sabi ko na yung ano, sacrifice. Tapos yung hindi kasi tama yung gamot lang eh.
Yun talaga po yung ano.
Kailangan nandun yung pagmamahal niya.
Opo. Hindi pwedeng gamot ka lang ng gamot.
Kalinga.
Kung ako nga lang ang tatanungin, ayaw ko nang magamot si Melvin eh.
Mm. Mm.
Kaya nga ito, hindi talaga kami nag-aano, talagang lagi kaming nag-aano kay Lord na alam namin yung gamot kasi kasangkapan lang yan eh. Pero ang totoong gamot natin si Lord talaga.
Mm. Ah.
Kaya kailangan din talagang malaki rin yung tiwala natin sa Kanya.
Mm.
Kailan niyo po sila balikan doon, Kuya Ram?
Ano po, napuntahan nun namin kanina, bago po dito.
Tapos, walang pumapayag na dadalhin o hindi nila makuha doon sa ano?
Eh, aaksyonan na daw po.
Opo.
Mm.
Minsan lang yan, kuya, pag naanuhan ng gamot yan, tingnan mo.
Mm.
Makikita nila yung pagbabago ng anak nila.
Matagal na nakakulong na eh. Alam niyo yung, ito kasing taas nito yung
Bakit po si ano nun ay, meron ka pong tinulungan nun na nakakulong din ah.
Hindi nahihirapan po.
Na ngayon eh, yung binisita niyo minsan na, Jay, ano bang ngalan nun?
Si Kuya Alden, yung dalawa magpinsan na nakakulong dalawang lalaki.
Opo, kaano na.
Kilala ko ni Kuya Bin yun kasi nakakasabay namin pa-check up.
O bakit ngayon okay naman na, na normal naman siya namumuhay.
Kasi meron nga pong support nung family.
Pagmamahal pamilya, oh. Baka naman kasi eh, hahayaan lang nila doon sa loob, doon lang nila pinakakain.
Eh kung...
Hindi, ilabas niyo po, salo niyo sa lamesa pagkakain kayo, hindi yung dala niyo ng pagkain kung saan siya nandun.
Mm.
Hindi po, ilabas niyo. Huwag kayong matakot na saktan kayo dahil kung sakasakaling mangyari yon, pwede niyo namang mapigilan dahil marami naman siguro kayo.
Tama.
Ipakita niyo sama-sama kayong kakain, hindi po yung sasandukan niyo, dadalhin niyo doon sa kinukulungan niya.
Tama.
Mas nararamdaman niya po na gano'n na wala siyang pamilya pag gano'n ang ginagawa niyo.
Mm. Mm. Galing. Si nanay na ngayon nagbibigay ng payo sa mga...
Hindi, kasi ramdam ko po dahil may anak nga akong gano'n kay Melvin.
Mm.
Kasi yung mga bata po, pag umuwi ako rito, kinakausap ko yan.
Mm.
Kumain na ba kayo? O, si kuya kumain na. Tapos, oh, saan niyo pinakain? Ganun po yung mga tanong ko, Kuya Ram. Dito, o baka sa sandukan niyo, dinadala sa kwarto, ha?
Mm.
Dito sa lamesa, sabay-sabay kayong kumain. Ginaganon ko po.
Mm.
Kahit nagchat-chat ako sa kanya, kumain ka na ba anak? Lahat, kahit nasa trabaho po ako, anak, yung gamot mo, ma, nakainom na ako ng gamot. Ang kainaman nga kay Melvin, pag wala siya nakitang gamot niya, nagchat-chat sa akin, Mama, may gamot pa ba ako?
Mm.
Ubos na yung gamot ko.
Mm.
Tuturo ko po doon sa kwarto ni Melvin.
Pinagamitan niyo na ho talaga ang cellphone?
Ha?
Pinagamit.
Opo. Tinanong ko po sa ano, sa doktor.
Mm.
Talagang hindi po ako pumayag noon na gagamit siya, pero tinanong ko. Nung pangalawang punta po namin, sabi ko, Dok, pwede po ba ako magtanong? Ano po yan, Mrs. Eka?
Mm.
Okay lang po ba kung gagamit yung anak ko? Oo naman, sabi ko, para po may contact. May trabaho ka ba, nanay, Eka? Basta maano mo lang na huwag lang siyang magpuyat. O, hindi naman po ako nagkulang magsabi kay Melvin.
Mm.
Meron po yan, Kuya Ram, alas 10, naka-open pa siya. Pag nag-chat ako na hindi niya ako na-replyan, tatawagan ko.
Mm.
Ginilas mas tulog na. Hindi pala niya napapatay yung ano.
Ah.
Kaya kahit nandun po sa trabaho, kailangan monitor din po.
Yeah.
Yung mga kapatid niya, chinachat ko. Si kuya niyo, gising. Minsan po alauna.
Mm.
Si kuya naka-open pa, gising pa ba? Maaga na nila ako na-replyan. Hindi ma, hindi lang napatay ni kuya. Maaga siya natulog.
Mm. Na hindi biro yung ano ni Kuya Ben sa inyo, no? Yung ginawa niyo, no?
Hindi. Hindi po ah.
Talagang ano din, si nanay talagang
Tsaka ano Kuya Ram, nagsalita ako minsan kay Melvin, iniyakan ko yan.
nagsakit.
Ewan ko kung matandaan ni Melvin.
Mm.
Papunta kaming simbahan nun. Ang sabi ko sa kanya, kung may gusto kang sabihin, sabihin mo sa amin kasi hindi kami manghula. Kami lahat nagmamahal sa'yo. Nandito kami lahat nakapaligid sa'yo. Pero kung ano yung problema mo, kung ano yung iniisip mo na hindi mo sasabihin sa amin, wala kami silbi na nasa tabi mo kung hindi namin alam.
Mm.
At least pag sinabi mo, magagawan ng solusyon. Sabi ko sa kanya, alam mo ba anak, sabi ko magmula nung hinatid ka rito, sinabi ko sa sarili ko, hindi hindi na ako papayag na umalis ka pa sa amin kako. Lahat gagawin ko.
Mm.
Yun po sinabi ko kahit sa panganay ko.
Mm. Yeah.
Kahit sa kanila sinabi ko po, nandito na yan, kaya hindi na ako papayag na aalis, mawawala siya ulit. Ginanon ko po si Melvin nun.
Mm. Para akong maiyak tuloy.
Pero nakita ko po, talagang nag-aano rin siya na tinutulungan niya ang sarili niya, Kuya Ram.
Mm. Ang galing ano?
Bawal na siyang, hindi na namin siya pinagkakape. Nag-aano kami mag-ina ng gatas, Milo.
Mm.
Laging permis may stock siyang gatas, Milo.
Tama.
Pag alam ko kukunti na lang yung gatas niya, nagsasabi na ako kay Tete, nak, baka wala nang ganito si Kuya, ganyan. Tapos pag kukunti lang po, binibilin ko yung dalawa. Hindi sa inyo yan ha, kay Kuya Melvin nyo yan ha. Huwag yung ginaganon ko po talaga kay Kuya Melvin nyo yan.
Mm.
Kaya kailangan kasi mas kailangan ni Kuya nila.
Mm.
Kaya sa ano, sa may mga ganyan, pagmamahal talaga. Huwag mong sabihin, anak, mahal kita, huwag kang gagawa ng hindi. Pakita mo, iparamdam mo na mahal mo siya, hindi yung sasabihin mo lang.
Yeah. Tapos dito na naramdaman niyo yung ano 'no, kahit hindi masyadong marangya yung buhay, kumpleto kayo 'no? Kuya Michel?
Yes po.
No, Kuya Will?
Parang ano, Kuya Ram, aaminin ko noon, pag yung wala akong pera, parang sobrang stress iisipin ko, eh, wala kaming ganito, ganito, ganyan lahat. Pero magmula po talaga nung nag-aano na kami kay Lord, wala akong pakialam kahit wala akong pera, Kuya Ram.
Mm.
Nakikita kong masaya kami, kumakain kami.
Oo.
Anin yung pera kung hindi naman maayos yung pamilya.
Mm.
Importante po talaga yung pamilya talaga.
Ah.
Kaya kailangan talaga pareho kayong magtutulong-tulungan kahit sa konting bagay lang.
Oo. Para kasi magkaroon ng tunay na peace of mind, dapat si God talaga yung sentro dito.
Napaka... Ay, opo. Amen.
Para hindi ka parang mapanghinaan ng loob. Sa Kanya lahat yan, kaTechRam, buong mundo sa Kanya. Kailangan mo lang magsipag, gawin yung kaya mong gawin para mabuhay, makakain ka. Eh minsan, ayaw nga no, kay God naman lahat.
Tama po.
Bakit ako nag-iisip? Ba't ako nag-aalala? Kay God lahat yan eh. Kailangan nga lang natin magsipag, magtrabaho.
Kasi kahit anong gawing sipag mo, kahit anong ano mo, kung malayo yung ano mo kay Lord, ano yun eh, hindi mo mararating yun.
Mm.
Kasi siya pa rin at siya pa rin yung nagdedesisyon para sa atin eh.
Mm.
Tayo lang mga tao sumusunod.
Kaya pwedeng 1 week tayo dito, Tito Darius. <laughs>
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 <laughs> Hindi nga Kuya Ram, iba talaga pakiramdam ko ngayon. Iba, basta ibang-iba.
Parang nararamdaman ko yung parang nararamdaman ko kasi yung ibig sabihin ni nanay. Parang sikat talaga nandito na nanay, no?
Opo, siya po talaga yung ano.
Parang kahit isipin mong mawala ka na mamaya bukas, parang
Okay lang kasi parang naiano mo na na naglingkod ka sa kanya, humingi ka na lahat ng tawad, ganun.
okay lang eh. Tapos binibigay mo yung best mo sa mga anak mo.
Yes naman. <chuckles>
Kumbaga wala nang ano sa puso, yung parang...
Noon po sinasabi ko, Lord, pwede niyo na akong kunin. Pero madalas ko na namang bawiin, Lord, wag mo na, kailangan pa ako ni Melvin. <laughs> Kailangan ko pa, kailangan mo na si Melvin ang gusto ba?
Oo. Hindi, sasama naman pala si Kuya Bin. Paano na po yung damit ni Nay?
Sama ka sa kanila. Sasama talaga, Kuya Ram.
Oh!
<chuckles>
Oo.
Gusto talaga, no?
Hindi, ano talaga.
Ano daw?
Eh, sabi nga ni Kuya Ram, sama daw po.
Gusto niya talaga makatulong sa paggawa ng dishwashing kaTechRam. Sabi ko kasi kailangan kita dun eh. Love talaga si Tatay Ram. Love mo ako, no?
Kahit nakalimutan mo yung birthday niya, no?
<laughs> Uy, na yung picture niyan, hindi ko tinatanggal, ah.
<laughs> Biglang bawi.
Sino yung updated sa, ano, basta nandun no siya sa family picture namin sa taas.
Naka ano po doon. Oh.
Pero si nanay ayaw niya talaga malayo kahit ano.
Opo ah.
Nakakatuwa. Thank you, Nay.
Kasi mag-iisip na naman ako. Yung gamot niya kaya, nainom niya kaya doon, oh.
Oo.
Pag nandoon siya.
Wala pa ho siya yung ano, yung parang, ay, yung gamot ko, ganun.
Hindi po. Kasi siya na talaga humahawak ng gamot niya. Tapos binibilang ko po yun kung hindi siya nagkakamali. Sakto naman po. Dati eh, inaabot namin talaga sa kanya. Hindi po. Ngayon siya na humahawak. May lalagyan po kasi siya eh. Tapos bibilangin ko yung tuwing pupunta ako. Sakto lang po. Hindi naman siya, hindi siya nagkulang ng inom, hindi rin siya sumobra ng inom.
Paano? Tsaka na lang daw.
Ah.
Okay lang ba yun?
Okay lang.
<laughs>
Nalungkot siya na eh.
Nalungkot ka daw? Ah, hindi naman daw.
Kilala mo yung mission ko doon, si Lolo? Si Lolo, ano pangalan nun eh?
Pupunta po kayo ngayon doon?
Papatulong mo sana ako kay Kuya Bin.
Sama tayo. Titignan natin. Saan ba yun?
Tara.
Ha?
Tara.
Hindi, wag ka nakaboxer ka lang. Mag-short ka.
Sige, short ka muna. Gusto ko pong magpasalamat muna sa mga kasama ko po na mga nagpaabot ng pagmamahal kay Kuya Melvin para magawa ho natin tong napakagandang bahay na to. Kaya maraming maraming salamat po. Yan po yung resulta po ng ating sama-samang pagmamahal kay Kuya Bin kaTechRam. Tara, punta tayo kay Lolo.
Kuya Mitchell, sama ka. Ah, diyan ka na, magbantay ka dyan, ha?
<chuckles> Diyan na po kasi trabaho niya sa bahay niya.
Oh. Sino po yung nakamiss sa kanta po ni Kuya Ben kaTechRam? Kuya Ben, baka pwede mong pagbigyan yung mga kaTechRam natin habang naglalakad ka.
Bakit kaya 'pag ay nakalimutan ko na.
<laughs> Yung kinakanta sa simbahan, wala kang kabisado?
Wala.
Ha?
Wala, hindi ko ay yung ano
Hindi ka nagkulang.
ay hindi ko na <coughs> Bakit kaya 'pag nakikita ka.
Hmm. Ay, sakto. Ay, ano ba 'to?
Nandun. Try natin si Kuya Ben siya mag-interview.
Ay, kukumustahin mo lang.
Ayun. Puntahan mo lang. Sige.
Tay. Tay.
<unintelligible>
Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo?
Nasaan kayo?
Taga diyan lang din po, sa malapit lang po diyan. Saan po kayo galing ngayon? Saan po kayo galing ngayon?
Dami?
Galing po, opo.
Dami?
Hindi, galing po.
Magandang hapon po, Tay.
Magandang hapon po naman.
<chuckles> Sino po kasama niyo? Si Marcel po, nasaan?
Ay,
Si Marcel, nasaan po?
Marcial, kilala pala ninyo yung anak ko na yun.
Opo.
Eh, kung ano nasirang, sino ba ito?
hindi niyo na ako makilala, Tay.
Hindi ako nagbibigay ng kuwan eh.
Ano po?
Pera.
<laughs>
<laughs>
Kumusta kayo, Tay? Namiss ko kayo eh.
Ah,
Dinalaw ko si Kuya Ben. Dinaanan ko na rin ho kayo para makamusta ko si nanay. Kumusta po yung asawa niyo?
nandyan pa. Awa ng Panginoon.
Sige. Kukumustahin lang ko kayo ni Kuya Melvin. Ihi lang ako, Tay. Nahihina ako na.
Oo, sige lang.
Kuya Ben, kumustahin mo muna si tatay.
Ah.
Saan po kayo galing ngayon niyan? Saan po kayo ah.
Diyan lang. Nakatulog ako eh.
Ah. Natulog po kayo kaninang tanghali?
Pupunta. Ah.
Natulog po kayo kaninang tanghali?
Ano no?
Tanghali po kayo natulog?
Oo, eh, meron akong inalaga na matanda eh.
Ah, may inaalagaan po kayo.
Eh, ko naman, yung ayos naman. Hindi naman nagkakasakit.
Hmm.
Wala eh. Ang edad na eh, ko eh.
Matanda na po.
88 na yata. 88, medyo doon.
Kayo po, ilang taon na po kayo?
Matanda sa akin yan eh.
Oo.
Mahigit ko na rin
Ama, mahigit.
Mahigit 88 na ako.
80, nasa 80 na rin po? Ah. Ang hangin po dito sa inyo.
Ah.
Ang hangin, malamig.
Mangga yata natin tatay ito eh.
Diyan po kayo umiinom?
Oo. Ayos, ayos yan.
Hmm. May inaalagaan daw siyang matanda.
Ah, kumusta mo kayo?
Kuya Ram, si nanay nakakatayo po ba?
Hindi na, nakahiga na lang alam ko po eh.
Nakahiga.
Hindi na po nakakatayo si nanay tayo.
Inaawat ko pag lumalabas eh.
Mm.
Baka nga matumba,
Kinain ko sa bagay.
Mm. Tingnan natin, Kuya Bill.
tumama sa bato yung ulo.
Tara, Lo.
Oo.
Kamustahin ho natin yung asawa niyo.
Mm.
Nasaan ho si ano?
Sige.
Si Kuya, yung anak niyo?
Si Johnny,
Oo.
kagagaling nandyan lang.
Ah, o sige tay.
Si Kuya Marcel yung ano, baka mamaya pa uwi yun.
Nakahiga lang.
Ah, nakasilop yung washing machine na.
Nakatulog yan.
Ah.
Pero ayos naman, awa ng Panginoon.
Nasa po ilaw niyo, tay?
Oo, sa kakwat.
Ay, ito.
Eh, kulang sa tulog sa gabi yan. Mamaya't maya.
Masasaksa, ayaw ko saan. Saan sweet ng ilaw nyo, tay?
Ah.
Saan, ayun.
Ay, ito.
Ay, iikot lang po yung ilaw.
Ito po.
Oo.
Ayun.
Iikot nyo lang.
Yan, may ilaw naman.
Magandang hapon po. Masakit ata yung tiyan, hinahawa-nahawakan.
Wala. Hindi masakit yan kanya.
Pwede po lumapit, Lo.
Ah.
Pwede po lumapit kay Lola.
Ako, Kuya Ram, pag ganito na matatanda, naaawa talaga ako.
No.
Nay! Magandang hapon po!
Hmm.
Pablis!
Ha?
Kasama ko sila Kuya Ram.
Ano?
Kasama ko po sila Kuya Ram.
Pero mahina lang po kasi tenga niya eh.
Pera.
Kasama ko po si Kuya Ram.
Wala pera.
<laughs>
<laughs> Walang pera.
Wala mo mga hanap buhay.
Opo, walang buhay.
Perang kanyan eh.
Kahirap wala, wala.
Opo.
Wala man pagkano ba yung hayop. Ah, dito.
Ito, oh, may kasama ako, oh. Oh.
Pero sino ito?
Wala.
Sino ito?
Iyo.
Eh, baka hindi na ako maalala eh.
Wala.
Sino ito?
Ah, yan. Namumukha niya pa ho ba ako?
Ah, sino ito?
Ah.
Sino nga?
Yung kuna ay nagbibigay ng kwarta sa'yo.
Sino ito?
Yung tumulong po sa inyo minsan doon, yung pupunta dito, sila Kuya Ram po. Yung tumulong po kay Marcial.
Sala. Yung asawa mo ito?
Eh, tawa ka na, tani.
Hindi. Hindi po.
Ah, naman.
Hindi talaga na natatanda si Kuya Ram.
Oo. Kumusta po kayo?
Eh,
Nakakatuwa, no?
oo nga eh.
Pero maano kayong talaga ni Nanay Kuya Ram, lalo na pag
<laughs>
Alaga naman ho kasi nila yun. Si Lola.
Higa muna.
Sige, <laughs> sige po. Higa daw muna ako.
Paano mo ay?